Pangalawang tao na kinalulugdan ni Allah subhanahu wa ta'ala ay al-ganiya, ang isang taong mayaman. Sa ibang pagpapakahulugan, ito yung tao na marangya ang kanyang pamumuhay. Ang sabi dito sa paliwanag ng mga scholar natin, ang isang taong mayaman, he is satisfied with what is in his hand, even if it is a little. Ibig sabihin, yung tao na mayaman, ito yung tao na nasasatisfy siya sa anumang meron sa kanyang mga palad. Anumang meron siyang biyaya, kahit ito ay maliit o malaki, nasasatisfy siya. Yun ang pinakakahulugan ng isang taong mayaman. It doesn't matter kung yung kayamanan niya ay kakaunti lang, as long as na nakukontento siya sa anumang meron siya na ipinagkaloob sa kanya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, hindi pala maging mayaman ang isang tao kung sukdulan ng yaman pero hindi pa siya nakukontento sa anumang meron siya. Dahil ang totoong kayamanan ng isang tao o karangyaan ng kanyang pamumuhay ay makontento siya sa anumang meron siya at hindi na siya nagnanais nung mga wala siya. Kung ano yung meron sa kanya, alhamdulillah. Ako'y nagpapasalamat kay Allah sapagkat masaya ako sa aking pamumuhay ngayon anuman ang biyaya na ipinagkaloob sa akin ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya nga ang sabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Laysal ghina an kashratil aradi, walakinnal ghina ghinan nafs." Hindi ika ang kayamanan o karangyaan ng isang tao ay sa pamamagitan ng dami ng kanyang salapi o di kaya dami ng kanyang ari-arian. Bagkus, ang tunay na kayamanan ng isang tao ay ang pagkakaroon ng kapanatagan sa kanyang sarili. Magkaroon siya ng kapanatagan, satisfaction sa anumang meron siya. Meron siyang contentment sa kanyang sarili sa mga bagay-bagay na meron siya. Ngayon, kung iugnay natin mga kapatid, ang pinakakahulugan pala ng pagiging mayaman ng isang tao ay unang-una, nakukontento siya sa anumang meron siya at nagiging panatag ang kanyang loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Masaya na siya. Kasi pag wala kang kapanatagan, hindi ka magiging masaya. Kahit nasa iyo na lahat ng kayamanan, kung wala kang kapanatagan, hindi mo mararamdaman ang tunay na kasiyahan ng isang tao. Mararamdaman mo ang tunay na kasiyahan ng isang tao kung matatagpuan sa puso mo ang tunay na kapanatagan. Kung maliit man yung biyaya mo, yung kinikita mo, alhamdulillah, masaya ako sa aking hanap buhay, masaya ako sa aking biyaya, alhamdulillah, nagpapasalamat ako kay Allah. At sa puntong yun ay mararamdaman ng isang tao na masaya ako. Kahit ordinaryong tao lang ako, namumuhay, ganito ang aking trabaho, masaya ako sa aking estilo ng pamumuhay. Pero yung mga tao na meron silang kayamanan, Tapos ang gusto nila, mapunta sa kanila ng kayamanan, nagpapakasumikap sila, kahit meron na sila, gusto pa nilang umangat, hindi nila nararamdaman yung tunay na kapanatagan sa puso. Wala silang kasiyahan. Kasi ang puso nila ay hindi marunong makontento. Gusto nila lahat ng biyaya ay mapunta sa kanila. Ganun ang kanilang paniniwala. Kaya wala sa kanila ang tunay na kayamanan. Ang tunay na kayamanan ay nandoon sa mga tao na kahit anumang meron sila, at least nasa kanila ang kapanatagan o di kaya peace of mind.